for the satisfaction of Senator Robin Padilla. Hindi po ako ang nasa video. Video clip. Dahil sa ating pagkakaalam, itong video na to ay lumabas na noon pa. At ibang muka ang pinapakitang binabanggit na madam. Hindi nga po ito kinover ng mainstream media. Dahil lumalabas, ayaw nila maging uh, mong balita ito na hindi naman nila alam ang source. So, I deny that the person, or kung sino man sa dalawa doon na it's I was talking to a certain vlogger. Now, si uh, Senator Robin ay uh, nagpapanukala ng Anti-Troll Farm Bill. Maganda ang kanyang adhikain, maganda ang kanyang pinapanukalang uh, batas, Troll Farm for Fake News. Sana maging modelo din po si Senator Robin. Modelo na hindi magpapagamit o magpapabiktima sa troll farm na nagpapakalat ng fake news. Sabi nga po ni Senator Loren kahapon, you should know first your source. And uh, since dininay niyo po na kayo, ma'am, wala may balak po ba kayong gawing legal na aksyon regarding dito sa audio clip? hindi nga po natin alam kung saan ang galing. Mas maganda po itanong niyo po sana kay Senator Robin, saan niya po ba nakuha ito? Anong source ito galing? Uh, sa ating pagkakaalam hindi ito galing sa mainstream kung galing ito sa mga troll uh, obligasyon niya pong magsabi kung sa inyo